Po ngayon ng Biyernes, ika-24 na araw sa buwan ng Enero. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Biyernes. Tatlong weather systems ang nagiging dominante ngayon na weather system na umiiral sa bansa. Kasama na rito ang shear line, easterlies at ang northeast monsoon. Magkakaiba man itong mga weather system, pare-pareho itong magdadala ng kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat at sa ilang lugar posible ang mga pagbaha at pagguho ng lupa. Sa susunod na maghapon, ay dito sa pinakahuling weather bulletin na inilabas ng PAGASA. Ang shear line, isang weather system kung saan ang mainit at malamig na hangin ay nagsasalubong. Ang siyang nakakaapekto ngayon sa Bicol Region, Quezon, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Aklan, Capiz at maging Northern Samar. Sa lugar na ito, sinabi ng PAGASA na magkakaroon ng maulap na kalangitan at kalat-kalat na pag-ulan. Meron ding mga pagkulog at pagkidlat na iiral sa mga naturang lugar. Samantala, ang easterlies naman o ang pag-iral ng hangin mula na mainit na hangin mula naman sa karagatan ng Pasipiko ay inaasahan ding magdadala ng pag-uulap ng kalangitan, kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa area ng Soccsksargen, Davao Region, Eastern Samar, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Paalala ng PAGASA, sa mga lugar na ito posible ang pagbaha, lalo na kung magkakaroon ng moderate to heavy rainfall. Samantalang epekto naman ng northeast monsoon o Amihan ay bahagyang humihina, pero inaasahan pa rin itong magdadala ng mahinang pag-ulan sa Cagayan Valley at sa Aurora. Samantala, sabi ng PAGASA, ang Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region at ang natitirang bahagi ng Central Luzon ay bahagya lamang ang pag-uulap ng kalangitan, magkaroon man ng pag-ulan, mahina lamang. Ang buong bansa, halos kapareho din ang kalagayan ng panahon. Samantala sa iba pa nating mga balita.